Welcome to Bebe Sweet Story Part two. Umaga, gising agad ako. Ngayon ko pala nga ayusin ang mga gamit ko. Maaga pa daw kasi kami nga alis, six A M, para mas maaga kaming makarating sa pupuntahan namin. Paglabas ko ng room, nandoon na nga silang lahat. Nag-breakfast kami, tapos aalis na. Si Tito ang nag-drive ng van, katabi si Tita. Kami ang nasa loob at si Yuri sa unang upuan, katabi ng mga pagkain at ilang mga gamit. Kami ni Chimmy, magkatabi sa likod, kaya ayos na ayos. Nagkukwentuhan kaming tatlo sa likod. Nakasandal si Chimmy sa gilid ng van, medyo nakaharap sa akin. Nakapatong ang mga paa sa seat. Ganun din si Yuri sa unahan, pero sa kabilang side naman siya nakasandal. Hindi pa kami nakakalayo. Parang walang anumang pinatong ni Chimmy yung paa niya sa aking kandungan. Parang gustong idiretso yung mga legs ko. Kaso, katabi niya ako, kaya sa lap ko nakapatong. Nakashort naman siya. Abala sa pagtitext si Yuri. Nakaharap sa unahan. Si Chimmy naman, tulog na ata dahil nakapikit na. Ayos, malakas ang loob ko dahil alam kong gusto rin ni Chimmy ito. Nahihiya lang, kunwari ay hindi niya alam. Bumago ko ng pwesto para siguraduhin kung gising nga siya. Pagkilos ko, napaangat pa ang parteng tuhod niya. Kunway niyapos ko ang tuhod. Biglang lumiko si Tito sa isang gasoline station. Let's take a little rest and have some food. Wika niya. Bigla akong inalis ang aking kamay sa pagkakahawak sa kanyang tuhod. Ewan ko kung pansin nila na parang nagpanik ako't pinagpapawisan. Parang ngayon lang ako muling nakahinga. Gisingin mo na yung katabi mo, J R. Utos ni Tita. Niyugyog ko si Chimmy ng marahan. Nagmulat siya at bumaba na nga sila. Sumunod na rin kami ni Chimmy. Parang nakulangan pa ako. Parang walang nangyayari na nag-uusap pa kami nila Chimmy. Pagsakay sa van, nagkamali ako ng diskarte. Ako yung unang pumasok sa van. Sabay namang napaupo ako sa upuan kanina ni Yuri. Kasunod ko si Yuri. Siya naman ang umupo sa kaninang pwesto namin. Nagkatinginan pa kami ni Chimmy. Parang nagtataka ang kanyang reaksyon. Umupo siya sa likuran. Silang magkapatid na ang magkatabi. Tanga-tanga ko naman. Nakarating kami sa pupuntahan namin. Nainis na inis ako. Pero hard pa rin dahil hindi mawala sa isip ko ang kaninang hawak-hawak ko.
Dinala muna namin ang mga gamit. Gamit namin sa kwarto namin. Gamit nila tito sa kanilang room at ayos, two rooms nga. Private hot pool ang pinuntahan namin. Kami lang sa isang parang malaking room na may umuusok sa mababaw na pool sa gitna. Nagtanghalian muna kami bago nagyayang maligo. Napawaw ako sa sarili ko nang makita ang suot ni Yuri. Nakatupi siya pero nakashort naman ang pang-ibaba. Para siyang nakashort at nakapantaas lamang. Grabe ang kaseksihan niya. Si Chimmy ay nakashort din at naka-baby tee. Lumusong na ako. Ang init ng tubig, parang maluluto ata ang katawan ko. Nasa gilid ang magkapatid. Nilapitan ko sila. Nagulat ako nang biglang yumapos sa likod ko si Yuri. Let me take a ride. Tumatawang sabi niya. Kakaibang init ang gumuhit sa aking katawan. Nakahawak ako sa gilid ng pool. Nasa likod ko naman si Yuri. Nakayapos sa aking leeg. Nararamdaman ko pa nga minsan ang kanyang labi sa aking tenga. Kaya naman, lalong nag-iiba ang aking pakiramdam. Ganun lang ng ganun, hanggang magsawa kami ay nagkayayaang kumain. Pagkaahon namin, kanya-kanya na nga kami ng kuha ng pagkain. Sa sahig kami paupong pumesto ni Yuri. Magkaharap kaming kumakain. Ang hindi niya alam, pumwesto talaga ako doon dahil maganda ang view. Natawa ako sa sarili ko. Parang napakaswerte ko ng mga nagdaang araw. Bandang nine, pumasok na ng room ang mag-asawa. Naghintay lamang kami ng saglit at pumasok na nga rin ako. Pagpasok namin, may dalang yelo, soft drinks at mga crackers ang magkakapatid. Akala ko magkakainan pa. Maya-maya, may inilabas na lalagyan ng tubig. Taste it, sabi ni Chimmy. Sabay abot ng lagayan sa akin. Inamoy ko yun. Hindi ko alam kung ano exactly, pero alam kong alak yun. Tequila, sabi ni Yuri. We will drink. Are you? Tanong ko dito. Come on, let's drink. Hamon ni Yuri. Napangiti na lamang ako at pumwesto na rin sa sahig na kanilang inupuan. Nalaman kong ginagawa pala nila iyon. Inuman kapag nag-i-sleep over ang mga friends nila ni Yuri. Kasama din nila si Chimmy. Ang mahirap nga lang, hindi kami makatawa ng malakas. Pigil na pigil. Pare-pareho kaming may hinapang uminom, kaya ilang tagay pa lamang. Ayaw na ni Chimmy. Humiga na nga siya at natulog. Kaya ko pa pero tipsy na rin. Parang ganun din si Yuri.
Tumayo si Yuri. Pinatay ang mga ilaw, maliban sa ilaw ng C R at nakabukas ng bahagya ang pintuan. Bumalik siya sa pwesto. Tumagay pa nga kami ng konti. Kwentuhan ng buhay, buhay sa Japan at sa Pinas. Do you have a G F in Japan? Pabulong na tanong niya sa akin. Natawa naman ako. No, I don't have. Sagot ko dito. Why? Don't you like Japanese? Tanong niya pa sa akin. Of course not. I like Japanese. How about you? Do you like Pinoys? I like you. Your style. Sabi niya habang nakatingin sa akin. Napatingin ako kay Yuri. Tinitigan ko kung seryoso ba siya. Nakatingin siya sa akin, nakangiti at parang seryoso naman. Pero hindi ako sure ah. Hindi ako makakilos at hindi rin ako makapagsalita. What? Are you a good kisser? Can we give it a try? Tanong niya sa akin. Napapalunok ako ng laway. Umusod siya palapit sa akin. Hinawakan ako sa pisngi at inilapit ang mukha niya sa akin. Lumapit din ang mukha ko papunta sa kanya. Nakatingin ako sa kanya mga labi. Kahit madilim ay aninag ko yun. Nakikita kong unti-unti malapit nang magkadikit ang mga labi namin. Serious nga si Yuri. Unti-unti rin na may kakaiba akong nararamdaman. Nang malapit na malapit na ang labi namin ay nagsalita siya. Game? Naamoy ko pa'y hininga niya. Kaya napatango na lamang ako. Naramdaman ko ang malambot na labi ni Yuri nang dumampi ito sa aking labi. Dumikit lang muna, pero walang galaw. Dry pa nga, pero okay naman. At dito na nga nag-umpisa ang pinakakaibang pakiramdam. At maya-maya pa ay hindi na nga napigilan ang mga sarili. Kaya naman naganap ang hindi inaasahan. Nang matapos kami, ay naramdaman ni Yuri na tumayo si Chimmy mula sa kabilang kama. Nag-ayos agad siya ng sarili. Painosenteng nilingon ng kapatid. Kunwari ay bagong gising. Ako naman ay kunwaring tulog na. Pupungas-pungas pa nga si Chimmy. Are you done? Tanong niya. Walang nakasagot sa amin. Pumasok siya sa C R. Umihi siguro. Nagkatinginan lang kami ni Yuri. Paglabas ni Chimmy, nakabihis na kami pareho. Binuksan niya ang ilaw. Can we sleep with the lights on? Sabi niya. Wala naman nagawa si Yuri. Tumayo siya at nilinis sa mga kalat namin. Okay guys, time to sleep.
Wala na rin ako nagawa. Tinulungan ko na lamang siyang maglinis. Maya-maya, tumabi na nga siya sa kapatid at humiga na. Yun na ba yun? Wala na bang kasunod? Humiga ako sa bed pero hindi pa rin ako makatulog. Kahit umiikot ang paningin ko, ayoko pang matulog. Baka pinapatulog lang ni Yuri si Chimmy. Tapos magpapatuloy pa rin kami. Naghintay lamang ako. Naglalaro pa rin sa isipan ko ang pangyayari kanina. Grabe yung pakiramdam ko na yun. Maya-maya, may naramdaman ako lumapit sa akin. Tinakpan ang mata ko, sabay bulong ng mahina. Just close your eyes, sabi ng boses ng babae sa akin. Si Yuri. Tumabi siya sa akin at tulad nga ng aking hinihintay, ay muling naganap ang pangyayari kanina. Kinabukasan, parang walang nangyari. Normal lang kumilos si Yuri. Iniisip ko tuloy na baka panaginip rin ang lahat. Pero hindi alam kong nangyari yun. Pauwi na kami nang magtatanghali na. Hindi ko alam kung sinasadya o nagkataon lang. Pero nasa likod na likod ng van kami ni Chimmy napaupo. Ayos, pareho-pareho sigurong pagod dahil sa last swimming kaninang umaga. Walang kibuan kami sa loob ng van. May kanya-kanyang pinagkakaabalahan. Maliban sa akin na nakikiramdam kay Chimmy. Nakatingin siya sa harapan na parang walang pakialam. Hindi ko alam kung kakausapin ko ba o hindi. Nang bigla na lamang siyang humawak sa akin. Napalingon ako ng bigla. Ewan ko kung may nakapansin. Hindi nakatingin sa akin si Chimmy pero nakangiti siya ng konti. Hindi ako kumikilos. Nag-iintay lang ng mangyayari. At oo, hindi ako nabigo na napaligaya nga rin ako ni Chimmy. Grabe na talaga yung swerteng nararanasan ko. Kinabukasan, masaya kami nagpaalamanan. Tapos na kasi ang vacation ko at kailangan ko na ulit bumalik sa trabaho. Sa isip ko, ito na ang pinakamaswerteng pangyayaring naganap sa akin sa Japan. Sana magbakasyon ulit at hindi ako magdadalawang isip na magbakasyon ulit dito.